Uy, kumusta? Ito na nga sinasabi ko bilang O F W. Ang sarap sa pakiramdam guys. Makikita mong masaya ang pamilya mo. Tapos mapagbigay ka ng ngiti sa kanila. Jollibee ba naman eh. Saan ka pa? Kaya yun, habang pinanonood ko sila, ako naman tamang M L lang, tapos pahinga, tapos Skyflakes lang tayo. Sila, bida ang saya, 'di ba? Dinayo pala kami ng kapatid ko na kakauwi lang galing New Zealand. Tapos first time din nila mag-Jollibee ng aking pamangkin. Ilang months pa lang siya dito. So nakakatuwa, nagkita-kita sila ng magpipinsan kasama ang lola at mga tito at tita. Salamat sa inyo guys at nakakataba ng puso ang ginawa ninyo. Alright! Kaya yun, tayo ang bangka. Siyempre tayo ang pinuntahan. So no choice, i-celebrate. Pero bakit ganun? Parang napuwing yata ako o umiiyak na yata ako. Hindi, ah, joke lang. Natalsikan ako dito ng ano, chinichip ko. Kung kailan naman kailangan magsalamin, di ko ginagawa. Yan, ito napilitan tuloy ako. Yan, napakaganda ng umaga natin dito guys. Tuwing may ganyan ang sunrise dito, ay binibidyohan ko talaga. Kanina pa tong messenger na to, tumunog ng tumunog. At ito na nga pala guys, ah, pagkakaumaga, patakbo na agad ng ating ano, oven. So napakaswerte pa rin dito dahil, ah, warm sa loob. Sobrang lamig sa labas. Minsan negative one, ah, four, three, two, one, ganyan. Alright, kailangan, kailangan ko pa rin talaga itong aking suking-suking stroller. Kaya hinihiram ko to dito. Malayo kasi yung kukunan ko ng ano. Kita nyo guys, oh, ganyan na ginagawa namin. Instead na buhatin namin dalawang bag, uh, ini-stroller namin. So napakadali ng trabaho. Ibig sabihin, napapaalwa namin yung pagbubuhat namin kaysa naman mano-manuhin namin, di ba? Alright, tingnan mo naman dito. Yan. Simple-simple lamang guys. So ang lamig dyan sa labas pagkakaumaga. Siguro nasa three degrees dyan hanggang five. So malamig. Kaya dito ang suot mo dapat mga tatlong damit. Dalawang pantalon, tapos dalawang medyas. Eh kung isa-isa lang, naku, wala. Lugi. Hindi ka guys makakagawa ng maayos. Kaya ganyan, pasipol-sipol lang tayo. Tapos kukunin lang natin yung pangailangan natin dito. So okay na, diba? Pag hindi ka gumamit ng truck na ganyan, ay wala. Mabibigatan tayo guys. Ay, ito pala yung aking update na ano, paggagawa ng box. Napakita ko na yata ito doon sa isang video. So far, nag-request sa akin si Boss Gary ng paiba-ibang kulay ng takip. So mayroong iba-ibang kulay. Ganyan nga ginagawa namin guys. Nagpapainit, di ba? Pag umandar na yung oven, kailangan magpainit. So yan, tinuturuan tayo dito ni Boss Gary ng Bagong molde na naman ito. Ang sakit sa ulo guys, ang dami sobra ng ginagawa. Kaya ang tagal ko rin maka maka-memorize dito. Kahit pa paano na utay-utay ko naman. So yun na guys. Uh, ini-instruct sa akin ng maayos na may kanya-kanyang haba yung mga pins na yan. So nung una nakakalito, mabuti na lang kahit pa paano ay nasusundan natin dito. Kaya na may memorize na rin pa unti-unti. Okay guys. Dito pala guys, meron tayong mga smoko time. Ang tawag dito sa break time ay smoko. Ibig sabihin break time sa kanila. Sa atin uh, break time, pero sa kanila smoko ang tawag, di ba? So ang break time namin o smoko namin ay alas diyes, ah, alas otso, alas diyes at alas tres. twelve o'clock. Uh, ano namin dyan, uh, lunch time. So yun, inilagay ko nga sa microwave yung palaman. Medyo lumam-, iniinit ko kasi malamig eh, para malambot masyado, di ba? Eh nasobrahan na U P yung ano dyan, yung palaman ko kasi plastic lang. Alright guys, balik na ulit tayo kay Boss Gary. Siya ngayon na nag-demo sa akin dahil first time ko yan. Dinemo niya sa akin kung paano gagawin ang mga diskarte ng paghahango. So pinas forward ko na lang yan para mabilis. Do komplikado dahil habang umiikot, kailangan mo sabayan at dukot-dukutin yung butas para ma-maintain mo yung singawan dyan, ma-perfect mo yung hole. Kaya kailangan sasayawan mo ng maganda yan. Uh, susundan mo yung ikot, kaya napakadelikado din. Pag hindi mo nakuha yung rhythm, ay wala. Maiipit ka o mapipitikan ka dyan. So kailangan ay gawin mo ng maayos. Pag-aralan mo. Kaya pinakita naman sa akin niya kung ano yung magiging disadvantage pag hindi mo nagawa yung tamang paglalagay ng breather o yung singawan. Pinakita niya dyan sa akin na possible magkakaroon ng hole o damage do sa edging edge sa dulo. Marireject yung ginawa mo. So sayang. It cost pa naman ng three hundred dollars ang isa. So malaki-laki din. Alright guys, tingnan nyo. Pinakita niya sa akin. So yun yung mga kailangan maiwasan. Kaya mas naintindihan ko kung paano gawin dahil nakikita ko na yung posible mangyayari. So ganun tayo guys sa buhay natin. Pag alam mo na yung mali na mangyayari, huwag mo nang gawin. Kung kailangan mo nang maiwasan, iwasan mo na. Dahil alam mo na yung magiging resulta eh. Diba? Ganun yun. At dito naman tayo sa kabila kong niluluto. Dito sa same oven pa rin.
At habang ginag- inakumpuni ko yan, naalala ko si Yulo, yung nag-uwi ng gold medalist natin. Dalawang medal pa naman, eh. Kita mo naman, nai-inspired na yata ako. Parang gusto ko na rin mag-Olympic. <laughs> Hindi ko nga lang ma-memorize yung timing. At yan na nga pala. Nako, napalaban na dito ang mangyari. Pinas forward ko na para mabilis-bilis naman <laughs> tayo sa video natin guys. At talagang first time ko, kabadong-kabado ako dito. Grabe. Kaya yun, sabi ko, nalimutan ko na yung tinuro sa akin ha. Pero utay-utay ko rin naalala. So yun guys, pasayaw-sayaw na rin tayo dito. Nako, talaga ako ay kabadong-kabado dito. Pag ako napitik ako dito, nako talaga may kalalagyan ako. Hindi ko naman mapipigilan yung ikot na yan eh. Dahil automatic na yan. Dahil minsan na ako nasagi niyan doon sa kabilang oven. Mas malaki dyan. Masakit din sa balikat. Napitik ako ng konti. Butit daplis laang. Kaya guys, tinan nyo. Yan, habang umiikot, mga apat na beses kong susundutin yung butas. Nang sa ganun, maganda yung singawan. Kasi pag hindi daw, di ba sabi ko nga kanina, so possible mo yun ang mangyayari. Kaya kailangan sumunod na lang tayo sa instruction. Sa tunay na buhay, kapag hindi tayo sumunod, mapapahamak tayo. Kapag may nagpaalala na sa'yo na wag mo nang gawin, eh itigil mo na. Kasi yung mga nagpapaalala sa'yo, naranasan na nila yan, di ba? Kaya dun sa mga nagbabalak at hindi sigurado sa gagawin, pwede naman tayo humingi ng payo sa mga nakaranas na at sundin na lang natin. Pero yung iba talagang matigas ang ulo, ay talagang sinusubukan. Ika nga, iba yung naranasan daw. Oo, ginawa mo na nga at naranasan mo, ay di nasayang lang yung oras mo. So kung nakinig ka, wala kang masayang na oras. Yung oras yung pinagbabasihan dun, guys. Kaya dito sa trabaho, kung anong sabihin, sundin na lang na sundin para magkaroon man ng error, wala sa'yo ang error, nasa nag-utos sa'yo. So ganun lang. Kaya sabi nga, sumunod muna tayo bago sumuway. Okay? Ma-share ko nga pala guys, ito yung <laughs> pinakamahirap na ginagawa ko sa buong buhay ko dito. Yung molds na yan, dahil yan ay talaga anong tagal i-prepare dahil ang dami. So sabi nga ni Boss Gary, talagang ito yung pinaka-worst na molds. So tiyaga-tiyaga lang dahil mahirap nga igayak. So okay naman at natututunan naman natin kahit papano. Kailangan lang din talaga ng konting diskarte para magawa natin na maayos. Iba yung diskarte ng mga puti at iba naman yung diskarte ng mga Pinoy. So ganun lang. So gagawa tayo ng sariling atin habang ginagawa natin, napapag-aralan natin. At yun naman yung gagawin nating routine kung saan mas nababagay tayo dun. So sa una, gagawin muna natin yung diskarte nila. Pero pag hindi nag-workout ay wala.
Yun na, naalala na naman si Yolo. At yan na nga guys, ang resulta ng gawa natin. Napakaganda din. Kulay blue, di ba? Ay, nako, inantok na, uwi na. Ano ba yan? See you next time. Salamat sa panonood sa aking vlogs guys. Keep on sharing.